So ayan, good morning mga ka-farmers. Solo na lang tayo ngayon dahil nagsiuwian ng mga ka-office mate natin dito sa ano, sa palayan. Dahil tinamad sila dahil maulan. At ako inano ko muna, binabantayan dito baka ba sakali gumanda yung panahon. Pero ngayon ano lang muna ako, merienda. May baon ako dito na itlog. <laughs> Ito, medyo madami-daming itlog to. Nilagang itlog. Sino dyan ang may gusto ng itlog? Ayan. Inubos ko yung itlog ng inahin. Itinapon ko yung inahin para kunin yung itlog niya. Dahil naglilimlim na na native. Pag mga native, ano lang yan, sa kawali na pupunta. Kung mga pure rapido, yun. Pangalagaan natin yan. Tapos kay ano, Biboy Enriquez, mga lahi. Yan ang dapat alagaan, hindi yung mga native. Ito native, unang kain to. Mm. Yummy. Maganda na ano to. Panlaban sa gutom. Itlog. So ayan, itlog guys. So ayan pala, shout out kay Tibuli Vlog. So ayan sir, thank you sa'yo. At kay Emil Pitogo. So ayan, unang itlog ay para sa inyo. Kain tayo guys. At saka kay ano, kay Sister Ricas, kay Almaro Sinit Lakar, thank you sa ano, pa-star mo. God bless and ingat lagi kayo dun sa ano, Davao. Maraming salamat sa inyo. Dito pa rin tayo ngayon sa Jagna. Pang ilang araw ko na to dito, pang lima na ata. Ngayon solo ako. Tsaka ano pala, happy birthday kay former President Rodrigo Roa Duterte. Tsaka sa mga supporter niya around the world. Maraming salamat sa inyo guys sa walang sawa na ano, pagsuporta. Laban lang.
Magkaibang kulay. Texas at saka native, kulay blue yung isa. Pag tiningnan dun sa paitlogan, wala nang laman. Sabi, saan ang itlog dito? <laughs> Alam, binaon ko na pala. <laughs> Badirayan ngayon, an ano dito, nasuga kayong kukuhaan, aadto pa. An ano at ang bugok, binugok. Jadi nga kinakaon rin ang binugok. Ano lain iya, bago nga bunay. Ayan, bago nga bunay. Hmm, kain tayo. Hmm. Siyempre, iinuman natin. Dahil nanunuyo na lalamunan ko. Dapat Coke Zero ang baon natin. Nakakatulong yan sa ano, pag maghapon pawisan ka. Tapos nangihina ka na. Maganda yung may soft drinks din paminsan-minsan. Huwag lang ano, yung araw-araw talaga dahil pangit na yun. Masira ng kidney mo dun dahil sa soda. Sodang sumisira sa kidney. Mga mahihilig sa soft drinks. Okay lang mag soft drinks once a week. Huwag yung araw-araw. So ayan, pangalawang subo. Mm. Saka baka umuwi din ako dahil ayan, sobrang ano talaga. Wala, malabo umang sumikat yung araw. Sayang tong inano ko, baka mabasa. Tapos may tinabunan pa ako dito. Sigurado mababasa yun. Baka may mga ano na nga yan, ugat.
Mamaya na lang daw sabi ng ano, katiwala. Eh malabo yun. Pag nag-uulan mamaya, hindi yun babalik. Tapos ako babalik na naman para tanggalin tong bubong. Dahil sayang, baka din tangayin. Tapos ito, wala pa naman ako pantakip. Maayos na, malinis na to. Isa sako na lang. <clears throat> Pagkapangit ng panahon. Kailan anihan na. Parang talo pang amihan. So ayan, last na subo na tayo ng itlog. Mm. Dumidikit sa gilagid. Parang munay. <laughs> Ayan, maraming salamat guys. Almusal pa lang yun. Ginawang merienda. Uy, thank you Lord.